Ang industriya ng musikang Pilipino ay nagkaroon ng bagong milestone. Ang Opisyal na Tsart ng Pilipinas ay opisyal na inilunsad, na naglalayong bigyang pansin ang mga lokal na musikero at ang kanilang mga nangungunang mga track. Halina't sumisid sa lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa kapanapanabik na bagong pag-unlad na ito. Powered by the Philippine Recorded Music Rights Inc. and the International Federation of the Phonographic Industry, this chart is set to redefine kung paano kinikilala, sinusubaybayan at ipinagdiriwang ang musikang Filipino. Ang launch event, na ginanap sa Taguig noong February 20, ay nagtipon ng mga nangungunang artist at namumuno sa industriya para sa isang gabi ng musika at pagkilala. Ang paglunsad ay isang star-studded event na nagtatampok ng mga pagtatanghal mula sa BINI, Duty, One Click Straight, Sivril at Shuyen. Ngunit sino ang nakakuha ng mga nangungunang pwesto sa chart? Alamin natin. Ang breakout na P-pop girl group na BINI ay kinilala bilang Top Local Artist of the Year, isang patunay ng kanilang lumalagong impluwensya sa industriya. Ang kanilang kanta na Blink Twice ay nagpakilig sa mga manonood habang sila ay nagtanghal ng live sa event. Samantala, nakuha ng folk-pop sensation na Ben&Ben ang ikatlong pwesto sa Top 10 Artists of 2024, sa likod ng rapper na si Hev Abi. Ang nakakumpleto sa top 5 ay sina Cup of Joe at Arthur Nery na nagpapakita ng pagkakaiba-iba ng musikang Filipino ngayon. Ang Official Philippines Chart ay magbibigay sa mga Filipino artist ng pagkilalang nararapat sa kanila. Ito ay isang game changer dahil ito ay batay sa totoong streaming data mula sa mga platform tulad ng Spotify, Apple Music, YouTube, at Deezer. Sa Most Streamed Songs of 2024, TJ Monterde's Palagi took the top spot, overpassing Makis Dilaw. Dalawang BINI hits, Salamin Salamin at Pantropiko, nakapasok din sa top 5. Sa pamamagitan ng Official Philippines Chart na nakatakdang ilabas linggo-linggo, ang mga mahilig sa musika ay maaari na ngayong manatiling updated sa mga pinakabagong hit mula sa parehong lokal at internasyonal na mga artista. Sino ang susunod na mangunguna sa mga chart? Manatiling nakatutok habang sinusundan natin ang pag-usbong ng musikang Filipino sa Official Philippines Chart. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa pinakamainit na trend sa SE.